Mapagpalang hapon sa ating lahat mga ka-mindset, no? So kagabi lang nasa trabaho pa tayo. So ngayon nasa Pilar, ah, port area na tayo mga ka-mindset. So, sa mga nagtatanong pala mga ka-mindset, no, papunta pa ako ng Masbate sa may Ticao Island. So yung Pilar pala mga ka-mindset, bandang Daraga, and then I think one hour, almost one hour yung biyahe papuntang Pilar. I think parte ito ng Sorsogon mga ka-mindset. Eh. So papunta ako ng Masbate sa may Barangay Ticao, ah, Ticao Island. So sa mga nagtatanong mga ka-mindset, no, nakalive pala tayo ng one week. Ayan, so one week po tayo magliwaliw sa may ah, Masbate. So ah, pahinga din pag may time mga ka-mindset, no, kasi bihirang-bihira din naman ako mag-leave. So at least binigyan ko lang din ng oras yung sarili ko. So nakasakay na pala ako ngayon mga ka-mindset sa may fast craft. No? Hindi ko alam fast craft ba or fast track. So kayo nang bahalang mag-correct sa comment section ha. So meron din Montenegro Lines, ayan, may Pamasbate, ayan, may San Fernando Star, ayan. So ang sinakyan ko fast craft to mga ka-mindset. So nasa three hundred lang pag ordinary. So ayan. Ito yung mga ordinary mga ka-mindset, and then pag aircon four hundred. So syempre, mahirap lang yung inyong lingkod, di three hundred lang tayo sa ordinary para ma-enjoy natin yung view. Ayan, so may malaking barko na naman mga ka-mindset, oh. Actually hindi man siya kalakihan. Saktuhan lang din naman mga ka-mindset. So tara mga ka-mindset, balitaan ko kayo sa mga magiging biyahe ko or sa magiging uh, adventure ko sa may Masbate, Barangay Ticao. Okay, so once again mga ka-mindset ha, mindset is power. Bye-bye.